Hello! Ay, may vlog po natin ngayon yung usap, usapang pusa. Kasi nanganganak yung pusa ngayon. Eh, uh, kahapon ng gabi nanganak yung pusa. Hindi ko lang po kasi siya na video guys, nakalimutan ko talaga. Pero na-upload ko naman siya sa search video. So, um, yun, pinaalagaan ko siya, pinapakain ko palagi ng uh, pagkain, kung ano yung mga sobra-sobra na pagkain, pinapakain ko. Walo po yung anak ata, bukas bilangin ko. Kasi madami yung anak. Kawawa naman kung titapon, di ba? Bahala na siya kung lumaki na, kung saan na siya magpunta, at least naalagaan ko. Ayan guys, yan. So, bago ako nito magbaba, kasi nandito pa po tayo sa room natin. So, pag ano ko ng hapunan, unahin ko muna bigyan ng pagkain yung pusa. Yun, pagtapon ng basura, tapos ilagay ko na yung pagkain ng pusa kasi hindi ko pinapahalata sa amo kong lalaki <laughs> kasi ayaw niya yung pusa. <laughs> Kalaban niya. Pero hindi niya alam yung isa nun, mag, magkuha ako ng pag malaki na yun, kukunin ko yung isa. Alagaan ko dito sa taas. Yun, titrainingin ko, papaliguan ko, turuan ko ng mga ano, ng para hindi tumae dito sa loob ng aking kwarto. Kaya inaalagaan ko yun. So guys, yun. So pagkatapos nito ng pag-uusap, pag ano natin, kwentuhan natin dito sa aking vlog. Ayun. Mag-vlog tayo ng pusa vlog. <laughs> Yan, pamagatang pusa. Hanggat na malaki yun guys, ipapakita ko sa inyo ha. Hanggat lumaki siya. Kasi gustong gusto ko talaga yung mga hayop, lalo na yung mga aso, mga pusa, gustong gusto ko yun. Ayan, mamaya, ayan, karugtong po nito, pagbaba ko, puntahan ko na agad para pakainin natin. Kasi kanina ng tanghali ay marami siyang pagkain na mga buto. Pero ngayon, ano na naman yung pagkain niya. Binigyan ko naman siya ng kanin. Lagyan ko na ng tubig bukas. Bigyan ko na naman siya ng pagkain pagbaba ko. Ayun, hanapan ko siya kung anong pwedeng ipakain doon. Kasi kawawa kasi nagpapasuso, dami niyang ano. Ayan, marami naman dyan pwede nating ipakain. Ayan guys. So guys, ano, uh, let's go na. Magpunta muna tayo doon sa baba. Ayusin muna natin yung papakain natin sa kanya. Pagkatapos yun, lagyan muna natin ng kanin. Kanin yung papakain ko sa kanya. Ano naman, kasi para maging okay yung kanyang, ano, yung kanyang pagpasuso ng baby niya. Okay, let's go. Punta po ako sa ano, mag punta ako sa, magtapon ako ng basura, tapos ayun ko yung, ano ko, yung pusa.
Tingnan ko. Yan yung aking basura. Ito. Dito ako magtatapon ng basura. Guys, tapon ako ng basura. Ayan. Ito yung tapunan ko. Ito yung pagkain kong ah, pagkain para sa ano, kanin. Ayan, kain ka, oh. May pagkain ka na naman. Hmm. Hmm. Makilala. May pagkain ka na naman. Ayan, sira na yung tuna na yun. Rice. Ayan guys, pinakain ko na naman siya ng rice. Achoy, marunong na siya. Enjoy. Yan yung pusa.